Hello guys! Welcome back to KUYA ZON Backyard Farm. So ngayong araw to, mag-i-inject tayo ng vitamins at ng iron sa bagong panganak na kambing. At syempre magpupurga na rin tayo sa ating mga alaga. Makalipas ang isang linggo na maulan, so umaraw na rin sa wakas. So ngayon guys, babiyahe tayo ng Capintalan Carranglan para turukan natin ng vitamins at ng iron ang bagong panganak na kambing.
So yun guys, kararating lang natin dito sa Capintalan, no? So medyo makulimlim pa rin dito kumpara doon sa San Jose na medyo maaraw na. And parang hindi pa rin natutuyo yung mga semento kagaya niyan, yung mga lupa, no? Makulimlim pa rin. So parang nagbabadya pa rin umulan. And guys, uh, dito pala tayo para mag-inject tayo ng vitamins uh, sa bagong panganak and then sa mga nagtatae. Kasi meron daw nagtatae sabi ni Bayaw. Bili tayo ng Albendazole para sa nagtatae. And meron din tayo dito Jetran, so iron para sa nanganak naman nating kambing. So meron tayong vitamins A D E para sa vitamins naman. Ayan guys, ito yung bagong panganak natin kambing. So ito yung mga bisiro niya. Mukha naman malulusog. Ayan. So injikan natin sila ng iron. three days na kasi nila ngayon. Injikan natin sila ng iron. Natin ng iron tong inahin na kambing. Tayo itong isang kambing natin. So pupurgahin din natin to. Pupurgahin na rin natin tong brown para hindi na magtae pa. And lalagyan na rin natin tong salt lick nila, papalitan na natin. So madumi yung puwitan niya. Talagang may sign na nagtatae siya. So itong isa naman mukhang okay naman. Puntahan naman natin guys yung nandito sa taas. Si Diego may sipon. May sipon si Diego. Tapos si Charlie tsaka si Bubbles. Ay, mukhang nagtatae si Bubbles. Pupurgahin na rin natin sila. Charlie, si Bubbles tsaka si Diego. Purgahin natin. Si Mami Goat, hindi natin mapupurga. Kasi buntis, baka malaglagan. So guys, punta natin si Bayaw doon sa ginagawang pundasyon ng kulungan nating mga kambing. Punta ko si Bayaw para magpatulong tayo na mag-inject ng mga alaga nating kambing. Uy, ayun yung pundasyon guys. Okay. Katatlo sila Bayaw.
Pinopormahan niya na tong isa ulit para tapos na.
And eto na nga pala guys ang update sa bakod dito sa ating kambingan. So konti na lang, malalagyan na natin lahat ng, uh, ng poste, no? So pwede na rin natin lagay yung cyclone wire. Yun guys, magtuturok na tayo ng iron sa ating dalawang bisiro, no? So three days na nila ngayon. So kailangan natin silang turukan ng iron para mas maging malakas ang kanilang pangangatawan at uh, mas malayo sila sa pagkakaroon ng sakit. At syempre guys, yung inahin din natin, tuturukan din natin ng iron, no, para makabawi siya uh, sa kanyang panganak. So syempre maraming dugo ang uh, nawala sa kanya, so bibigyan natin ng iron. Ito na nga pala guys, uh, ini-injectan ko na siya. So sa pigi lang, no, sa may laman, sa laman ng kanyang hita, doon natin ituturok yung um, ringgilya. So yun guys, ito naman yung magandang time para purgahin itong ating inahin kasi um, limang buwan din siya na hindi natin napurga, no? So ito yung pinaka best way na pupurgahin natin sila kasi nga uh, walang hindi na siya buntis, pwede na natin siyang purgahin. Eh napakaraming parasite na yung nasa loob ng kanyang tiyan. So itong isa naman, yung isa nating kambing, pupurgahin na rin natin, no, kasi may sign na pagtatae para hindi na lumala ang kanyang pagtatae. Kaya ni-injectan naman natin ng vitamins itong inahin ulit, no? So iron tsaka vitamins and purga ang ginawa natin sa inahin na kapapanganak para mas mabilis maging uh, makarecover ang kanyang katawan. So yun guys, sunod natin si Charlie na purgahin, no? Kahit wala siyang sign ng pagtatae, pupurgahin na natin siya para maiwasan ang uh, pagtatae, no? Kasi madalas ang ulan dito sa taas sa Kapintalan. And susunod naman natin si Bubbles. So si Bubbles merong sign ng pagtatae. So para hindi na lumala, pupurgahin na rin natin siya. After pala namin mag-inject guys, sisimulan na namin yung tatlong pundasyon para matapos na ngayong araw.
Guys, pagsubok talaga. Maghahon ng buhangin. Sementong binuhat natin. <laughs> Si Bayaw. Nauna na ako. Binuhat ko tong semento.
Hello guys, kung nakaabot ka sa part ng video ko na to, huwag mong kalimutan i-follow ang aking page at ang aking YouTube channel para updated ka sa mga susunod ko pang video na i-upload. At syempre kung nagustuhan mo ang aking video, huwag mo ka na rin kalimutan mag-like and share.
Okay, sahaluan na natin to para matapos na yung pundasyon ng ating gagawin kulungan ng kambing. Kasi natapos na nila Bayaw yung tatlo. So, umaraw kasi ngayong Sabado umaraw. So medyo kailangan na namin matapos.